Kung hindi impeachment ang gagawin, nako, papapasukin nila ang I C C para imbestigahan ang mga Duterte. Bakit? Kasi hindi lang naman po si Presidente, dating Presidente Rodrigo Roa Duterte, ang iimbestigahan. Sinabi na po nila, pati si V P Sara iimbestigahan.
Ito ang tahasang inihayag ni dating presidential spokesperson Attorney Harry Roque sa kanyang programa sa S M N I kaugnay sa anyay patuloy na pag-atake kay Vice President Sara Duterte. Kaugnay ito sa pinaplanong paghahain ng impeachment complaint laban kay V P Sara dahil sa umano'y mabilis na paggastos ng one hundred twenty-five million pesos na confidential fund na ipinagkaloob ng Office of the President noong December twenty twenty-two. Sa kabilang banda, nanindigan si Roque na walang jurisdiksyon ng I C C na magsagawa ng investigasyon sa bansa.
Nung tayo bumitiw po sa I C C, nagkaroon ng isang taon para maging epektibo at pagkatapos ng taon na yon, hindi na po talaga po pwedeng mag-exercise ng jurisdiction ng I C C at wala nang dahilan para tayo magtulungan. Hindi po baliwala yung pagbitiw natin, ha? Totoo po, may obligasyon na makipagtulungan para doon sa mga bagay-bagay na sakop nung tayo miyembro pa. Pero matapos po yung period na one year, kung kailan natin hinain yung ating withdrawal, natigil na po ang lahat ng obligasyon na makipagtulungan.
Magugunita na inihain sa Kamara ang isang resolusyon na humihimok sa kinauukulang ahensya ng pamahalaan na makipagtulungan sa I C C laban sa war on drugs ng Duterte administration. Samantala, ikinatuwa naman ni Roque ang pagdepensa ni Pangulong Bongbong Marcos Junior kay V P Sara kaugnay sa pinaplanong impeachment. Ang tanong na lang ni Roque ngayon,
Na bagamat malinaw ang salita ng presidente, susundin kaya? Kayo mga, pa, mga viewers, ha? Tingin nyo ba mananaig ang salita ng presidente ngayong meron ng dalawang issue na parang hindi nasunod ang sinabi ng presidente, ha? Yung budget na presidente mismo ang nag-propose, isinintabi ng mayorya sa mababang kapulungan. Ang humingi po ng budget niyan, presidente, ha, sa ating saligang batas, ang presidente ang nagpo-propose. Bakit pinaghimasukan ni Speaker at ng kanyang mga aliado sa Kamara?
para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, ako si Vhal Divinagracia, S M N I News.